Hello mga sir! What you doing there? What you doing today? <laughs> Today is July two of twenty twenty. Thursday ngayon mga sir. Magbabayad lang ako actually nung last monthly ng N MAX natin. At isasama ko kayo dun sa kinuhanan kong kasa. At naisip ko lang gumawa ng content para dun sa mga newbies at beginners na namimili pa lang or, or nag-iisip pa lang ng bago nilang motor na bibilin. I will try to give some tips sa inyo kung ano ba yung mga basics na pwede para sa beginners mga sir. Papakita ko sa inyo ano yung mga iba't ibang klase ng motor na pwedeng gamitin ng mga newbies natin na nanonood sa atin mga sir. Let's go here. R K P. So habang nag-aantay tayo kasi chinecheck nila kung magkano pa yung balance ko. So meron mga motor dito. Ayan, yung Raider, itong Honda Click, Honda Genio, bago to eh. Tapos pag-usapan natin ano ba yung mga iba't ibang klase ng motor na pwede sa mga beginners na katulad nyo. Pag-usapan muna natin yung tinatawag natin na mga manual na motor. So katulad nitong Raider one fifty. Kasi mapapansin nyo rito sa left hand levers niya. Ayun o, meron siyang clutch. Ibig sabihin, pag mag-change ka ng gear, ikaw magde-decide kung magpre-primera ka, segunda, tresera, kwarta. Tapos mapapansin nyo dito, may cambio siya. So dito kayo nagpiprimera, segunda, ang Raider hanggang six na to mga sir. So ayun, ito yung isa sa mga kategory nyo, manual. Next is naman yung tinatawag na semi-automatic. Ito yung semi-automatic. Pansin nyo, wala siyang clutch lever dito. So semi-automatic, ibig sabihin, hindi nyo kailangan pigain yung clutch para maglipat-lipat ng gear from primera, segunda, tresera. Mas madali ito para sa mga beginners kasi hindi nyo na siya kailangan pag-isipan kung paano magka-clutch. Diretso na kayong cambio, cambio lang kayo ng cambio ng cambio. So yun, para sa mga first time magmamotor, lalo na ngayong E C Q, ito, isa sa listahan ng mga magandang bilhin, mga semi-automatic tulad ng X R M, Honda Wave, ah, uh, ano pa ba yung mga Vega Force, yun, mga semi-automatic. Tapos, last but not the least is yung tinatawag natin mga scooters, mga automatic talaga. So, yan, katulad ng N MAX natin, Aerox, tapos ito Honda Click, Honda Beat.
yung Yamaha Gravis, those are automatic. Ang tawag natin sa mga ganyang motor, mga gas and go. Gas and go, wala kang iisipin, gas ka lang, gas ka lang ng gas, aandar na yung motor. Wala siyang primera, wala siyang segunda, C V T transmission yung ginagamit niya. Continuously na nagbabago, depende sa input mo sa throttle. So yun yung tatlo mga sir, pagpipilian nyo lang, manual, semi-automatic, or yung automatic scooters ang tawag natin sa mga automatic mga sir. Yan!
Yan mga sir, tapos na natin bayaran si N MAX natin. One year to pay ko lang ito kinuha eh. One month pa daw before lumabas yung O R C R natin. So anyway, mabalik tayo dyan sa discussion ng pagbili ng bago nyong motor. Ngayon, next nyong tatanong sa akin, ano yung pros and cons ng automatic, manual, saka semi-automatic. Actually, it's ano yan, sanayan lang talaga yan. Pero kung gusto nyo talaga nung basic lang na hindi kayo mahihirapan, comfortable lang kayo sa biyahe, kumuha kayo ng automatic kasi wala kayong iisipin kundi pumiga lang ng pumiga ng pumiga ng throttle. Yun ang advantage ng mga scooters. Ano naman yung negative sa scooter? Yung scooter kasi medyo mas mahal ang pyesa niyan as compared sa semi-automatic saka manual na motor. Saka they tend to be more expensive. Yung total price talaga nila, yung total na brand new price ng automatic kaysa sa mga counterpart nila. Yung semi-automatic, yun naman yung maganda kasi siya yung gitna. Okay, hindi siya ganun kamahal. At the same time, comfortable din siya gamitin kasi hindi ka nga rin nagka-clutch. Di mo kailangan mag-shift na mag-shift. Nag-shift ka pa rin pero hindi nangangawit yung kaliwang kamay mo. Yun yung advantage sa semi-automatic. Kaya if you want the middle, kung ano yung maganda sa gitna ah, saka hindi ganun kamahalan, you go for semi-automatic. Yung manual naman, yan yung pinaka-astig kumbaga <laughs> para sa akin kasi you have the freedom sa pag-shift ng gear mo. Kung gusto mong ubusin yung primera mo, segunda mo, tresera. Saka in my own experience, ah, mas iba yung feeling ng nagda-drive ng katulad niyan, yung manual na motor, katulad ng Raider, masarap siya gamitin kasi parang ikaw yung presidente ng motor mo. Ikaw yung nagko-control kung anong, ah, time ka mag-shift and so on. Saka halos nasasagad mo yung, yung pagkapit ng clutch mo. Okay, nagagawa mo yung mga burnout. Yan yung maganda sa manual na motor. Ang disadvantage naman yan, kapag di ka sanay, eh mangangawit ka, lalo na pag nasa EDSA ka, tapos stop and go yung traffic, eh kawawa ka dyan. Pero, yun nga, sanayan lang talaga yan. Katulad nito mga sir, oh, this is a Raider one fifty F I. So mapapansin nyo, every time na Magsishift ako ng gear, kailangan kong pigain yung clutch. Ito yung tinatawag natin na manual na motor. So, hiniram lang natin to just for demonstration. Ang next na kailangan nyong i-consider is yung tinatawag natin na seat height. Yung seat height, yan yung magdedetermine na kapag inapak nyo na yung paa nyo sa traffic light, kapag sa stoplight, eh bababa nyo na yung paa nyo para i-balance yung motor. Okay, kung abot ng inyong daliri at uh, paa. Okay, usually alam naman natin na hindi lahat ng Pilipino eh nabiyayaan ng katangkaran, katulad ni Ser Mel, five four lang po ako. Pero my balls are six footer. <laughs> Kung napanood nyo yung vlog ko before, I ride the B M W R twelve hundred G S, one of the most tallest bike sa buong mundo. Okay. Anyway, mabalik tayo. Ang lagi nyong titignan kapag bibili kayo ng bagong motor, okay, is yung is dapat yung seat height niya, makikita nyo naman sa specs eh, less than eight hundred millimeters. Okay, pwedeng seven sixty millimeters, seven seventy millimeters, seven forty millimeters. Yung ganong values para sa isang five three or five four or maybe five flat na Pinoy, eh sigurado kung maaabot nyo na yung motor, kahit nakatingkayad, sigurado ab-, maaabot nyo yung motor sa kayong kalsada kapag traffic. Okay, tandaan nyo yung magic value, eight hundred millimeters mga sir. Ngayon, Ser Mel, bakit ba mahalaga yung seat height? Kayo kasing mga beginner at newbie na bumibili ng motor, eh hindi pa kayo magaling masyado sa pagbabalance, lalo na sa, eh katulad na to, traffic light. Okay, mapapansin niyo pa ako nakatingkayad, oh.
Meron akong ituturo sa inyong sekreto ko kung paano ako nagsusukat ng motor nang hindi nagpupunta ng kasa. So punta kayo sa tinatawag kong cycle ergo dot com. Ito ata yun. cycle dash ergo dot com. So ito, uh, parang sinasimulate mo, pwede kang mamili ng motor dito. Malalaman mo kung abot mo yung motor nang kahit di ka magpunta ng kasa. So for example, add a motorcycle. For example, Yamaha. So meron dito mga big bikes, uh, yung F Z oh nine, M T oh nine. So for example, F Z oh nine. Ito yung M T oh nine eh. So yan, makikita nyo, M T oh nine yan. Ito yung lumang version. So meron din tong N MAX, Aerox, kahit anong mga motor. Uh, depende ah, pagpilian nyo na lang. So dito, sa rider info, pwede nyo na ilagay yung height nyo. So for example, si Ser Mel, I'm five four. Yan yung height ko. Tapos ang inseam ko, twenty-eight. Inseam, ang ibig sabihin niyan, yan yung haba ng uh, legs nyo mula sa singit mo hanggang dun sa paa. Tapos, dito sa options, uh, yan, oh, makikita nyo dito, put feet on the ground. Pag nilagay mo yung yes, makikita mo dito,
Kung, ayan, nakikita nyo, naka-tiptoe na ako. So dito, makikita ko mga sir, at kayong mga beginner, pwede kayo mamili ng motor nyo dito. Uh, N MAX, Aerox, Mio, meron sa listahan, may Suzuki, may B M W, may Ducati. Makikita nyo rito na kung maaabot ng paa nyo yung kalsada pag nakasakay kayo sa motor. This is my secret talaga, one of my uh, trade secret kapag nagsusukat ng motor, di ba? First time yung narinig kay Ser Mel mga sir. cycle ergo dot com. Shoutout sa iyo. Regarding naman dyan sa seat height na yan, hindi naman kailangan na abot or tinatawag nilang flat foot, yung talagang nakalapat yung paa mo sa kalsada. Kasi yung iba talaga naglo-lowered para maabot nila yung ma-flat foot nila yung kalsada. Pagsisisihan nyo kasi yung paglo-lower dahil mako-compromise yung stability saka yung ground clearance ninyo. Lowered nga kayo, abot nyo nga yung uh, kalsada, pero pag dumaan naman kayo sa humps, yari kayo. Diba? So masasanay din kayo dyan. Sa simula lang naman siya mahirap eh. Sa simula lang kayo matataasan, pero as you go along, masasanay din kayo. Makita nyo na kaya nyo pala siya kahit mataas mga sir. Take it from me, five four lang ako mga sir. Pero nag-ride ako ng R twelve hundred G S tapos nag-Ironman pa ako, pinang-Ironman ko pa, di ba? Kaya yung seat height, maliit na balakid lang yan. Pero syempre, kanya-kanyang trip yan. Kung gusto nyong i-lower, eh, trip nyo pa rin yan. <laughs> I respect your uh, decision. Last category na babanggitin ko sa inyo is yung purpose. Hmm. Yung purpose, ibig sabihin kung saan nyo ba gagamitin yung motor, pang commute, pang tricycle, or uh, pang lalamove nyo, pang grab, pang angkas. So tingnan nyo rin kung ano yung paggagamitan ng motor nyo, mahalaga rin yun. Lalo na pag gusto nyo ng panghatakan, okay, panghilahan, pang-angkasan, o pangbangkingan, and so on, pang top speed. So you have to consider those things mga sir. Siyempre, pag gusto nyo ng pan-tricycle, katulad nung ganyan, yung panghatakan o pang negosyo ng ganyan, ang pinakamagandang motor para dyan, yung tinatawag namin Pantra. Pantra. Pan-tricycle. <laughs> Yan, yung mga Barako, T M X, yan talaga yung purpose nila, mga matitibay talaga para sa ganyang uh, purpose. <clears throat> Para sa ganyang gamitan. Pag sa commute naman, ah, yan, mamili lang kayo. Kung actually sa brand na lang kayo magkakatalo niyan. Kung gusto nyo ng ano, kung gusto nyo ng Yamaha, Kawasaki, Honda, follow your heart. Yan ang pinakamahalaga mga sir. Kasi kahit itong sinasabi ko sa vlog ngayon, yung opinion ko ay opinion ko lamang, hindi yun ganun kahalaga para makapag-decide kayo kung anong bibilin yung motor. Follow your heart kung ano talaga yung gusto mo, kung ano yung nagustuhan mo sa kasa, na love at first sight ka doon, Choose and follow your heart para hindi ka magsisi sa huli. Yon, so hanggang sa muli mga sir, sana meron na naman kayong natutunan dito sa vlog na to. Congratulations sa pagbili mo ng bago mong motor. Tag mo naman ako dyan at pakanton ka naman mga sir. <laughs> See you next vlog mga sir. Yes sir. Yun pala, itong merch natin available sa Lazada, Ser Mel Motovlog X Imprint Custom. Check nyo lang sa Lazada mga sir. It's just one thousand three hundred pesos. Support sa local motovloggers. Yes sir.